Magandang araw! Nakabili nga si nanay ng biya sa halagang 130 pesos kaya tara, lutuin na natin. Kung mapapansin nyo nga ay medyo mamantika na yung ating kawali dahil dyan nga rin niluto yung hipon na nabili din. Adobo na nga lang pala yung ating gagawin kaya nakapaglagay na ako dyan ng toyo, suka, bawang, paminta, saka nga betchin. At habang pinaghahalo-halo ko nga pala yung mga sangkap ay nakapatay lang yung aking apoy, tapos yan na nga pala yung ating iaadobo. Mayroong medyo maliliit at meron ding malalaki. Kayo, kumakain din ba kayo ng biya? Kung oo, anong luto bang ginagawa nyo rito? Matapos noon, hinalo-halo ko na nga yung ating mga sangkap tapos inisa-isa ko na nga na ilagay yung mga biya doon sa may toyo. Take note, nakapatay pa rin po yung aking apoy. Inilagay ko na nga nang inilagay yung mga biya doon sa may toyo natin at pinailalim ko nga yung medyo malaki-laki. Matapos ko nga ito na maisalansan, binuhos-buhusan ko nga lang ng toyo yung mga biya gamit yung kutsara. Matapos noon ay naglagay na nga ako dyan ng mantika, tapos pinaandar ko na ito sa mahinang apoy at after ilang minutes nakaluto na tayo.